Wala? Okay na? Kahapon pa ako nakikipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard dahil sa isang insidente na nangyari ilang araw pa lang na nakakalipas noong July 7, 2024, bandang alas 12:30 ng tanghali, kung saan ang isang dambuhalang barko ng China, ang pangalan ay Yang Fu, ay binangga yung isang maliit na bangka ng ating mangingisda sa may area ng West Philippine Sea, malapit sa Bajo de Masinloc. Nasa akin yung coordinates. At dahil dito, lumubog yung bangka at nawawala ang isang mangingisda na ang pangalan ay Jose Mondoñedo. Si Jose Mondoñedo ay huling nakitang palutang-lutang, ito yung pangalan niya, July 7, 2003 sa may West Philippine Sea. At ang pangalan ng barko na bumangga ay Yang Fu. Ito yung coordinates kung saan nangyari. At kagabi ay nagbigay ng update sa akin si Admiral Gavan, ang chief ng Philippine Coast Guard, kung saan sinasabi niya at kinumpirma niya. Ito yung text niya. "Good evening, sir. Hinahanap na po natin since July 7, sir. As soon as reported po sa atin, sir, ng Coast Guard Vessel 4003 did first as it's been patrolling Bajo de Masinloc. Then today, Coast Guard Vessel 4407 relieved the ship, sir." Coming from Admiral Gavan. "I've also directed the Coast Guard NCR Central Luzon to initiate investigation for appropriate filing of a case against the responsible vessel." And it would seem na ito yung pangalan nga ng vessel, baka mali lang ang pronunciation ko, Chinese characters, Yang Fu. Isang malaking barko na binangga muli yung ating mangingisda na nangingisda at nawawala si Ginoong Mondoñedo since July 7. So, yan po yung ating breaking news sa inyo.
Kung matatandaan nyo, matagal-tagal na, meron din nangyaring insidente nito sa may Dalampasigan, malapit sa Pangasinan, kung saan meron tayong na-file na nakaso at nag-report na rin po sa akin ng Department of Justice na kahit walang koordinasyon at tulong ang Marshall Islands ay nasampahan na ng kaso yung isang barko. Kung matatandaan nyo, nag-hearing tayo mga ilang buwan na, matagal-tagal na yon, kung saan meron ding nasawi na mga mangingisda tayo. So ito, kumpirmado ito, July 7. Nais ko pong kunin ang pagkakataong ito para marinig nyo yung isang nag-report sa akin sa pangyayaring ito.
Parang Yang Fu or ang pronunciation is Yang Fu.
Oo. Ang pangalan nung nabangga ay si Robert Mondoñedo.
Opo.
12:30 ng tanghali, Miyerkules, July 7.
Robert at Jose yan.
Opo.
Oo. Nakita na lang palutang-lutang.
Yes po, nakita siya ng isang dumadaan na fishing vessel.
So, ano to, positive Chinese vessel yung nakabangga.
Oh, may Chinese character daw po, yun yung dumaan, napansin niya, nakita niya na.
Oo. Copy, oo. Tsaka na-report na to sa Subic Coast Guard din.
Yes ma'am, kay commander po ng Coast Guard Subic siya po nakakaalam lahat talaga.
Okay. Salamat, salamat, Konsehal.
Kay turn over.
Salamat.
Yan po ay tinig ng isang konsihal ng San Marcelino, Zambales. Ang pangalan niya ay Councilor Lee Aquino.
Dalawa lang sila bangka.
Okay na tayo doon. Oh.
Sir, yung Yang Fu ay commercial vessel.
Yes. Hindi po ano yan, hindi militia. So meron na kayong breaking news. Next.
May information kung authorized yung barko na yun doon po sa area? May merong permit?
Hindi ko alam kung sa freedom of navigation siya, kung ano man ang nangyari. So, ongoing pa yung investigation kasi yung huling text sa akin ni Admiral, kagabi pa yon. Kagabi pa yon.
So as of now, sir,
Missing si Mr. Mondoñedo, magkapatid kasi yun eh, si Robert at saka si Jose. Yung isa naligtas kasi na hindi siya, nakakapit siya doon sa bangka na isa.
pero sir, bakit po umabot dun sa area na yun ng West Philippine Sea yung bangka kung maliit lang yung
Nangingisda sila. Nakatali sa payaw. Nakatali sila sa payaw ng banggain ng isang dambuhalang barko ng, alam niya, Yang Fu.
Sir, can we ask, sir, yung Yang Fu ay government vessel ng China o private po?
Ang sa ngayon, kulang pa yung, kasi tumakas eh. Hindi niya sinaklolohan din yung ating mangingisda, tumakas na siya dire-diretso. So, identified naman siya. Malamang-lamang ito ay commercial vessel. Hindi Coast Guard nila, hindi militia.
Sir, sorry, just to be Hello? Ayun, sir, sorry. Nangyari to July 7.
July 7.
July 7, nakita rin yung bangkay nung may
Hindi na nakikita pa yung isa. Hanggang ngayon hinahanap pa. Dalawa yun eh. Yung isa, buhay. Buhay yung isa.
Yung Robert yun, sir.
Oho, yung si Jose, ito yung missing pa. Kaya yung pamilya noong nawawala, nakipag-ugnayan doon sa nag-report din sa akin, at yung nag-report sa akin ay humingi ng tulong para humingi ng assistance sa Philippine Coast Guard. At si Admiral Gavan naman ay umaksyon kaagad kagabi. Yung binasa ko sa inyo yung mga text messages na hinahanap na raw nila at nagrelyebo lang yung dalawa nilang barko sa area, yung MRRV 4003, pinalitan ni MRRV 4407. Siguro alam niyo na MRRV, Multiple Rescue, di ba? V is vessel, response is R.
PCG yan, sir.
PCG on Multiple Rescue Response Vessel.
Sir, may we know ilang tao yung nangingisda nung binangga?
Dalawa.
Ah, dalawa lang, sir.
Missing na yung isa. Palutang-lutang nung huli nakita. Okay na. Meron na kayong breaking.
Sir, pwedeng mag...
Sir, clarification lang. Kung sakali, anong kaso yung pwede nating isampa?
Kung ano man yung naging kaso nung unang sinampa natin doon sa barko na nakaregister sa Marshall Islands. At tatandaan niyo yan na nag-hearing tayo? Yung minamatay din na mangingisda na binurol sa Subic, na naglamay pa ata ako. Tandaan niyo yan. Nasampahan na yan pero hindi nag-cooperate yung Marshall Islands. Hindi nag-cooperate. So yung ang trumabaho sa atin, DOJ at saka yung Marina, nakaabot pa ng Singapore. Kasi doon natagpuan na yung barko. Nakalimutan ko na ang pangalan nun, sa tagal na kasi naiinip na rin yung mga yung pamilya ng biktima. Matagal talaga yung proseso. Matagal talaga. Ito, matagal-tagal din ito.
Sir, pagka ganito po ba, dahil involving Chinese vessel, kailangan may coordination din sa Chinese Embassy, sir, for assistance?
Ang nakikita kong unang tama yon, nakikita ko rin siguro yung IMO para maklaro kung ano talagang registry nito. Kasi sila ang makakapag-determine kung anong registry. Although Chinese characters ito, minsan kasi yung flag of registry iba. Minsan Marshall Islands, minsan Panama, minsan Liberia. Pero ang kailangan ngayon matunton kung nasaan yung nawawala natin mangingisda.
Sir, sorry, ulitin ko lang. So, hindi tayo sure, sir, na Chinese vessel?
Yung pangalan, Chinese characters, at saka yung pangalan, Yang Fu. Yun ang nakasulat doon.
Yang Fu.
Sir, pwedeng segue lang sa ethics.
Oh, pinarinig ko kanina yung ano, hindi narinig ko.
Sandali lang, habol lang.
Sige. Ano tayo?
Sir, ethics complaint lang, sir, ni Senator Nancy po. Nakarating na sa inyo, sir, and nabasa niyo na po ba?
Nakarating na sa akin, in fact, I have it here. I have to admit, hindi ko pa nababasa. Kasi kadarating ko lang ngayon, sorry. Marami naghihintay dyan sa opisina. Ito yung complaint. So, hindi ko pa nababasa, but I will endeavor to read it today.